Yan, maganda to.
Ito, at least maganda-ganda. Ano ba flavor niya?
Matcha.
Matcha? Matcha kaya yan?
Oo, matcha raw. <laughs> Hello, magandang gabi sa ating lahat. At ang oras ngayon ay alas siyete na. Ngayon ay magpapasalamat tayo sa ating sponsor na si Ma'am Aida sa binigay niyang GoPro. At sobrang saya ko kasi hindi ko talaga ini-expect na magkaka-GoPro na ako. Kasi ito yung pangarap kong bilhin na nabili na pala ng Ma'am Aida. Na sobrang excitement na yung nangyari na hindi ko talaga akalain na mabibigyan ako ng GoPro. Maraming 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 salamat po, Ma'am Aida. At binigyan niyo pa ako ng GoPro. Na-surprise po ako na hindi ko po akalain na yung pinapangarap kong bilhin ay nabili na po para sa akin. At salamat, ma'am, at nagtiwala po kayo sa akin. At kay Bro Alvin, kung hindi si Bro Alvin ay hindi tayo nakilala ni Ma'am Aida. Siya po, siya po yung naging way para mabigyan po tayo ng GoPro. At ayun ma'am, maraming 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 salamat po. God bless po. Mag-ingat po kayo dyan. Ayan, hello mga kalakay. Ay, nandito tayo ngayon sa Costco. Kasama natin si Bro Alvin. Ayan, first time natin gamitin tong GoPro. Um, pasalamat tayo kay si Ma'am Aida at sa binigay niyang GoPro. At ngayon, di na cellphone yung hawak natin, kundi GoPro na. Thank you, Ma'am Aida. Sobrang, sobrang saya ko ngayon kasi dati itong pinangarap kong bilhin ay nabili ko na. Nabili na pala ni Ma'am Aida para sa akin. Grabe, ang sarap. four seventy-nine. Ito pala siya, oh. Sarap oh, sarap.
Mga bagong gawa.
May two eighty-one, two ninety-three, ang dami na. Grabe, ang sarap oh. Ang lalaki. Busog na busog ka na dito. Ito yung binibili nila sa ano, bulgogi beef. one eighty-nine eh.
one eighty.
Pero ito, mga sa baba doon.
Pizza. Saan yung pizza? Sa baba naman.
Ay, sa taas ba yun? Ay, sa taas ata. Baba to eh.
Taas, taas na tayo. Baba ba to?
Oo, baba.
Hindi ah. Pagka tayo eh.
Oo nga, sa baba. <laughs> Sa baba yun.
Kaya bibili po kami manok.
Doon yung ano, one eighty-nine. Yan, laki di ba?
Ang laki na pala.
Ah, dalawa daw eh.
Ito ba yung ano doon? Presyo nun? Oh, ito nga. Namili ka yung ano bang gusto mo dyan.
Ayan, manok, manok.
Ano?
Tama po natin si Ethan.
Ayan. Dalawa.
At nga pala, kumuha pala tayo ng ano, ng cart.
Food cart.
Pare-pares lang yata yan na. May iba-iba ba ng laki yan?
Ano natin yung ano? Yung mas lutong-luto.
Ayan, luto-luto. May iba, hilaw na.
Ano ba? Gusto mili ka?
Ayun o. Luto-luto ayan o.
Ayan. Tapos, isa pa.
Isa pa.
Bilhin mo rin yung isa. Yung gustong gusto mo dyan.
Ha?
Ito na pa. Yung dalawa.
Parang mas malaki yung isa na yan.
Saan ito?
Oo.
Mas malaki nga eh.
No.
Oo, hindi para.
Cover yata yan. <laughs> Yan na lang.
<laughs> Dalawa.
Dalawa.
Ayan.
<laughs> Yung isa cover.
<laughs>
Hotdog.
Yan yung mga mamahalin talagang hotdog. Pero masarap siya.
Ay, matagal binabad yan.
Yan.
Oo, oh, may pangalan eh. Bavarian sausage.
Bavarian <laughs> style.
<laughs> Ayan, tingin-tingin po muna tayo dito.
Dalawang manok yung nakuha namin, no? <laughs> Wala tayong mahanap na British dito, ah.
Oh.
Honey pure.
Ito, honey. Ito, honey.
Ba't nakalagay siyang passion fruit honey?
Ito, honey. Aray ko. May bubuyog. <laughs>
<laughs> Organic, oh.
Ito, mga ano. Ay, ganyan pala. Kaya pala may mga puno pala silang ganyan. Nagiging honey rin pala yan.
Ano ba yan? Organic na yan. Pinya?
Pinya.
Ito English British is breakfast.
Ayan, mga nasa ano, England.
London.
London. Kape, no? Ganyan po pala yung kape nyo. Ay, breakfast tea.
Breakfast? Paano ba? Ah, kape nga. Tsa.
Kape nga. Tsaa. <laughs>
<laughs>
Ah, ito naman sa mga Pinoy, iced tea.
Paborito yan sa mga ano, sa Mang Inasal.
Barista. Yan, mga
Ito mga tsaa.
Dapat pala ito kay Dudoy.
Ano to pa nga? Green tea.
Oo, dapat ito.
Masarap to.
Dapat ito yung mga iniinom niya.
Matcha.
Para sa ano niya, sikmura niya.
Magkano siya? three four nine.
Kirkland yan eh. Ito yun eh.
<laughs> Saan ba yan? Kirkland nga.
Kirkland. Oo nga, Kirkland nga.
Kirkland Signature.
eleven sixty-nine, three four five. Oh, ito nga.
Yan, maganda to.
Ito, at least maganda-ganda. Ano ba flavor niya?
Matcha.
Matcha? Matcha rin kaya yan?
Oo, matcha raw.
<laughs> Ito, diesel.
<laughs> Ano yan? Ano naman yan?
Corn.
Flavor niyan?
Corn silk tea.
Ano yung corn?
Mais na may sabon na sa may tea.
Lipton. Lipton. Lipton.
Napagutom yung ano. Ito masarap ito.
Ano yan? White coffee?
Binigyan ako ng Taiwanese. No sugar nga lang.
<laughs> Sakto yan para ano, di ka diabetisan.
Para pumayat ako. Lang pala.
three seven nine. Dalawang piraso na.
Pero magkano? three seventy-nine lang. Pag binenta doon sa store ng Pilipino, five hundred eh.
<laughs> Doble-doble, no?
Oo.
Kaya yung mga Pinoy store doon, dito bumibili.
Tubong, tubong lugaw. Strawberry. Ayan o, tinan mo. six thirty-nine, dalawa.
Skippy. Pwede na. Dalawa, pang bagahe.
Dalawa ah. Pag binili nga din, isa five hundred eh. Seryoso, pala kumuha tayo, mali na. Pala may cart tayo.
Sabi mo, maano kasi.
Kala ko manok lang bibili natin. Doritos nga to, laki. Parang pagbasa niya, Doritos! <laughs>
<laughs> Ano yung size scallop flavor?
Kala ko, laki yun. Manok pa din oh.
Wala pa.
Manok laman yan.
Ang gaya nito.
Sambo.
Manok oh, ang laki oh.
Sambo.
Super crunchy daw.
Lace. Sea salt. Nako.
Ang daming flavor.
Sea salt black.
Truffle flavor.
La truffle flavor. Daming chichirya.
Mahilig ka sa chichirya?
Hmm. Hindi din.
<laughs>
May U T I tayo dyan pag ano, mahilig ka sa ano. Ito, sarap.
Crispy buttermilk.
Wow. Hmm, siopaw.
Oo, siopao. Purpose flour, three kilograms.
Ay, ano yan? Di pa, di pa gawa yan. Ano lang yan? Yung harina.
Tapos for arena, purpose flour.
Harina pa lang.
<laughs> Flour ba? Flour. Para bang paano doon?
Ah.
Flour.
Ito pampapayat.
Ayan. Yan, apple vinegar.
Apple cider.
Organic vinegar.
Ayan po, pampapayat to. Apple cider.
Apple cider pala yan.
Ito naman po pampataba.
<laughs> Sa inyong ano tawag doon? <laughs> Dalawa lang eh. Pampa- yung ano ba, yung hindi mataba at saka <laughs> pampayat.
Magkatabi po sila, naglalaban. Naglalaban. Ito na lang po, panggata sa ano.
Coconut.
Ito pala dapat bilhin natin eh.
Coconut oil.
Panggata sa tilapia.
Yan, maganda rin sa buhok yan. Coconut oil.
Dapat ito bilhin ni Buddy.
<laughs>
Buddy, ito lang pala oh.
Yan o, virgin pa.
Virgin coconut oil. Oh. Tapos mga ketchup. Ah, dito. Ay, Tabasco, maanghang to.
Oh, one forty-nine lang.
Sili yan, di ba?
Oo.
Yan yung mapakaanghang eh.
Sa mga resto-resto yan, no?
Thai, oh. Thai sweet chili red.
Ano tong ano to? Para sa Thousand Island, no?
Dressing. Palaman sa tinapay. Salad dressing.
Basahin mo nga yung ano nakapangalan.
Q P U.
Q Q Q P Q P Q P.
Q P. Q Kipay. <laughs> Gawa mga dressing. <laughs> Tapos may mga mayonnaise dito.
<laughs>
Grabe yung mantika. Napaka.
Ano to? Beef potato curry.
Olive oil pala to. Mga ganito.
Avocado oil.
Oo, olive oil.
Hindi, yung pangmayaman meron dito.
Puro mga
Ito.
seasoning na.
Mga powder.
Onion. Five spice blend. Oh, grabe yung anghang niyan. Pang lima.
<laughs>
Black pepper roll. Ito asin, no? Wow, may pink salt.
Yan, pink salt. Ano kayang lasa niyan? Yung pink salt na yan. Ano yung mga benefits na bibigay niyan?
Maanghang siguro to.
Ito, hindi, yung ano bang tawag dito? Yung parang ano siya eh.
Himalayan yan eh. Himalayan pink salt.
Himalayan ba yan?
Ayan, no?
Tingnan natin. Kung ano yung itsura nito.
Ah, parang narinig ko yan, ah. Himalayan pink salt.
Ay, mahal yan. Yung may pang...
two thirty-nine lang eh.
Ito yung parang may gamot-gamot.
Oo, yan. Pag nagluto ka, hindi ka magkaka-U T I.
<laughs> Himalaya.
Himal- Himalayan.
May malay, may malay daw eh. Malay ko ba dyan? <laughs>
Himalaya. Himalaya. Ay.
Ay, mga sabon ng buhok.
Ito mga shampoo na siguro to.
Ano pala pag magbabakasyon ka, no?
Oh, dito na ka bumili.
Tawagan lang pala kita.
Ito Palmolive oh.
Wala makapamili.
Marami, wala ba sa Hsinchu?
Walang card eh.
Ayun lang.
<laughs>
<laughs> Sa mga kaibigan, pwede kang mag-ano doon, makisabay.
Makihiram.
Oh.
Kahit hindi sa'yo yan, pwede.
Dati nung sa Tanza ko, ginagamit nila to eh.
Ah, pwede pa.
Pero dito lang sa Taichung, sabi nila, yung may-ari na daw ang may pwedeng mag-ano doon.
Bawal. Maggamit.
Oo. Kung may papibili ka, siya yung magbabayad ganun.
Every ano ba yan? Every month?
Na
O every year?
one year yan ma-expired.
Ah, one year ma-expire tapos aano mo lang.
Ganun lang, magbabayad ka na naman, oo.
Re-renew mo lang.
Maghati na naman kami ni Bro Alvin yan, sunod. Kasi kumbaga,
Pambagahe, dito ka dapat bibili.
maganda ito yung pang chicken breast na nakalata.
Tas, nasaan?
Yan oh.
Eh, yan pala, pag, pag, pag pan-diet. Ito ang pan-diet. Puro.
Yan ba yung ano, yung, saan ba yung binubuksan na may amoy na lata?
Hindi ko alam yan.
<laughs> Yung sumusuka sila.
Oo.
<laughs> Baka yan yan.
Ano yun eh. Mabaho yun eh. Nakita ko sa Facebook.
Isda ata yun eh. Isda ba yun?
Yung pinaka mabaho sa buong mundo.
Pero yun pinakamahal din.
Oo. So, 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 so. Paano malagayan ba?
Yeah. Doon oh, may lagayan doon oh.
Dito tayo pa lang, naglabas na tayo eh.
Dito siya dito binili ni ano eh, ni Ned yung ano niya. Yung pang ano ng buhok niya, yan no.
Ayan.
合力维他命。
Nakakalbo na po si Buddy.
<laughs>
<laughs> Mahal pala no.
Oh, four one four one four nine.
啊，这个是我看猫跟那个
Gumagamit na po si Buddy nito. <laughs>
<laughs> Ito na rin sa'yo. Pang paano na ng baywang.
Ito naman, ito naman po sa akin yung pampasakit sa lompat.
会痛。
May sa lompat pala, four hundred
<laughs>
然后像像我上次一个同事来讲，他就买这个，
forty-nine. Sa akin, tuhod ko
Ito na rin sa mata.
这个 都是一样，那你 也可以买这个，也可以买那个，它都其 实 都
sumasakit eh. Hindi ko alam bakit eh.
Arthritis na yan.
差不多。啊，这个来讲，这是药丸啊，这个是
Yan oh, may ano dito oh.
Ayun pala.
粉。
Hmm, tignan mo yung presyo niya oh.
对，这 是啊，爸爸吞 药 看你
Mahal, oy. Sumakit lalo yung tuhod ko ah.
<laughs>
吞药习惯了就可以买
<laughs>
five seven nine nine.
药的啊，如 果你不习惯，可以买这个。
five seven na yan. Parang nirayo mo na ako.
<laughs> Grabe, ang mahal.
Bayad na tayo. Ito, mga pampapayat. Ayan, maganda yan.
Ang mga collagen eh.
Fish oil yan.
Maganda yan, maganda sa kuko. Maganda sa maganda sa buhok.
Katas ng isda. Maganda ng mga vitamins.
Ito mga magcollagen ka oh.
Ano?
Ito yung binili ni Bro Alvin, no?
Ah, kaya pala naging ganun na yung kutis ni bro, ha?
Ayan.
Medyo, <laughs> medyo kumikintab, ha?
<laughs> Nagiging enlightened na eh. Ito na ba yun?
Yung isa kaber eh.
Ano?
Kaber yung isa.
Gabi, <laughs> mas malaki yung isa.
Malaki yung isa eh. Oy.
Lumalayo na. Yung dalawa lang. Mura lang yan, one eighty-nine lang eh. Samantalang bumili ko sa K F C, ilang legs lang eh.
Dilaw pa eh.
O yun pa, yan, luto na. Ngayon may magbabayad na tayo.
帮您扣了五十块，来，谢谢。三七八，收您一千元。
No, merienda pa muna kami dito sa ano bago kami pumunta sa ano natin, doon sa ilog.
Sweet relish. Mustard. Ketchup.
Tignan mo muna kung anong saan yung gusto mong lasa dito.
Pare-parehas. Yan na lahat.
Ketchup lang ako.
Yan naman po muna, ang haba ng hotdog oh.
<laughs>
Kain po, kain.
Anong lasa? Anong lasa ng dressing?
Masarap ba ang mahaba?
Asan?
<laughs>
Ano kaya lasa ng mahaba? <laughs>
Sarap pala yung mahabang hotdog. Grabe.
Hap?
Ano yung lasa kulay green na yan?
Ah, lahat ko na ilagay yan.
Pinaghalo-halo mo talaga.
Hindi natin to, parang may maasim yung ano.
Tikman natin.
Ito, yung mushroom. Quick release. Ano ba to? Para siyang buti.
Parang ano siya, mushroom.
Uh,
Pagedle-gedle. <laughs>
Ayan, oh, ito po. Ah, nalagay ko na yung mga palaman niya. Kanya-kanya na kami kain. Ah, may GoPro dito may isa. Ah, kay Ethan nakatutok. Bago. <laughs> Birthday, ganda ng birthday, may gift. At lahat naka-GoPro na kami.
mamahaling regalo.
Grabe.
Grabe po talaga kayo magmahal.
Sarap.
Kain na bro.
Tapos may ano po tayo dito, ah, uh, one to sawang drinks doon sa may ano, basta may lagayan ka nito. May drinks.
Dapat pitsil na yung kinuha natin, pitsil.
Chill na na. <laughs>
Paglabas, pwede pa yan. Talaga.
May laman na ba to?
Oo, oh, may laman na yan. May pets?
Ayun. Mga kaming kaawa.
Pwede na talaga nakagawa to.
Sarap, ali po yan.
May chicken din po rito, oh. Dalawa. Grabe.
Lalaki.
Tapos may malaking pizza.
Ano, part.
Tapos magluluto pa ng lechon belly mamaya.
Ano, mamaya, sarap na.
<laughs>
Tapos mayroon pang sasabawan, ano?
Sabaw, papaitan.
Parang ako na yung sasabawan nyo ah.
Oo, oh, si Ethan yung sasabaw namin mamaya.
Okay na rin, pang merienda, sarap. seventy lang, alin na.
Free drinks.
Sarap. Hindi ka nag-pre-taste? Taas.
Wala eh, walang ano.
Wala pa? Maaga pa, no?
Wala. Parang ngayon na ngayon. <laughs> May isa doon, kaso lang di pa siya nagluluto.
Sige bro.
Ay, sarap.
Ayan, mamaya po ulit, uh, mga lutuan, abangan niyo po. Magluluto po kami.